Kising ka na. No? Ma! Hello? Hindi, nee, apay papa nam? <tries> na. Hala ka mang <tries> ibabain ah, ka. Nabsog ka lang like, garo din niya. Huwag iya ka pa eh. Ito nag-iwag sa eh. Happy birthday, kaloni. Wow, ikaw ka na lang birthday. ni, nee, dada talagang may gamag kaya ko maa napangkalang karoon mag ibuwiin din dada ka kapay talaga hahahaha pagka pa uuwi papay